Sa iba pang mga update natin sa malalaking balita, dako tayo dyan sa Davao Region sapagkat yung Kingdom of Jesus Christ members, naudlot daw yung supposed to be ay kasiyahan nila matapos na magdesisyon yung Police Regional Office 11, hindi pa rin sila aalis sa naturang compound. Alamin natin ang mga update hinggil dyan sa ulat ng Bombo Radyo Davao.
Naglabas ng pahayag ang Police Regional Office 11 hinggil sa inisyo na Temporary Protection Order na ipinilabas ng Branch 15 Davao City Regional Trial Court sa PNP. Patungkol ito sa patuloy na pag-implementa ng arrest warrant doon sa loob ng KOJC compound. Ipinahiwatig naman ito ni Police Major Catherine De La Rey, ang tagapagsalita ng PRO 11, na ang inilabas sa Korte ng Davao ay patungkol sa pag-alis lamang ng mga barikada, partikular na kung saan inilagay ng mga kapulisan ang mga hadlang upang harangan ang mga main road sa naturang kalsada sa harap mismo sa KOJC compound. Dagdag pa nito na susundin agad ito ng kapulisan ang naturang kautusan, ngunit mananatili pa rin umano na idestino ang mga kapulisan sa mismong loob ng KOJC compound dahil ang mga barkada lamang at ang pagbibigay pagkakataon na makakapaggawa ito sa kanilang mga religious at academic activities ang nakasaad sa naturang utos ng korte at wala rin daw itong cease and desist order. Matatandaan, una nang nagbunyi ang mga taga-KOJC nang nabalitaan nila na may ipinalabas na kautusan ng korte, ngunit naudlot din agad ito dahil hindi umano ito kasali sa naturang temporary protection order ang kanilang inaasam na kapayapaan sa loob ng KOJC compound.
The Police Regional Office 11 notes the order of the Honorable Court directing the removal of any barricades, barriers, or blockades that restrict access to and from the Kingdom of Jesus Christ compound. In the implementation of arrest warrant, PRO 11 is committed to respect the rule of law, safeguard human rights, and comply with the police operational procedures. Inasmuch as there is no cease and desist order from the Amparo Court, we will continue with the implementation of the arrest warrant. To reiterate, when the law enforcement authorities are directed by the court to implement an arrest warrant, they are clothed with the legal authority as officers of the court to comply with such order.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Lemuel Duero para sa the number one most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Ating balita, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Philippine National Police magsusumite ng petition of clarificatory sa Regional Trial Court ng Davao. Ang Philippine National Police naman nagsampa na ng kaso sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Magsusumite ng petition of clarificatory ang Philippine National Police sa Regional Trial Court Davao matapos nitong matanggap ang temporary protection order na inisyu ng korte kahapon. Ayon kay Colonel Jean Fajardo, spokesperson ng Philippine National Police, sa naturang TRO, inatasan silang tanggalin ang barriers o barricades na nakakahadlang sa access sa Kingdom of Jesus Christ compound.
As a matter of course po ay magpa-file po ng petition for clarificatory doon po sa RTC po ng Davao for us to be guided kung ano po ba talaga yung laman. Hindi po ito restraining order. Ito po ay protection order dahil doon po sa ipinail po nilang petition po at malinaw po doon ay pinapaalis lamang po yung barricade.
Kasunod nito, nilinaw ni Fajardo na free naman pumasok at lumabas ang mga miyembro ng KOJC sa compound, pero ang iniimplementa lang nila ay kontrol dahil sa nangyari raw noong Sabado at Lunes na nagsagawa ang mga ito ng illegal assembly na nakaabala sa trapiko sa lugar, partikular na sa malapit sa airport, kaya nagkaroon sila ng forced dispersal para matanggal ang mga hinarang nitong malalaking crane, wing van, private vehicles at fire trucks.
Ang nagbarikada po doon na hindi PNP, ang naglagay po ng truck po nila doon at ng fire truck po nila doon sa kabilang side po ng gate ay yung mismong KOJC po. Kung meron man po nakaka-impede ng free ingress and egress po doon sa papasok po ay siguro po yun po.
Samantala, nagsampa naman na umano ng kaso ang PNP sa mga naarestong individual o tagasunod ni Quiboloy na lumabag sa Batas Pambansa o 880 Public Assembly Act. Alinsunod naman sa direktiba ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil, mananatili ang kanilang implementasyon, paghahanap at warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy at sa apat pang kapwa nito akusado.
So natanggal na po yon, inimpound na po yon at this today po ay nagsampa na po tayo ng kaso laban po doon sa mga inaresto po na individual na for resisting arrest and disobedience to the agents of persons in authority.
Ani Fajardo, may isa pang warrant of arrest na inisyu ang RTC at noong Lunes, nagsumite na ng report ang PNP kung saan nakasaad dito kung bakit nila kailangan manatili sa compound at sa paghahanap. May reasonable ground din daw sila para paniwalaan na nasa loob lang ang mga pinaghahanap base sa kanilang impormante at sa detector.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Tiniyak ng Department of Social Welfare Development na magpapatuloy ang pagprotekta nito sa mga individual na walang kakayahang protektahan ang kanilang sarili, lalo na ang mga minor de edad, at yan ay kalimitang biktima ng pang-aabuso, human trafficking at sexual exploitation. Ayon nga sa Department of Social Welfare Development, hindi ito mananahimik sa likod na rin ng mga seryosong alegasyon laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy tulad ng human trafficking, sexual exploitation at pang-aabuso sa mga minor de edad.
Ayon pa sa Department of Social Welfare and Development, ang mga ito ay pangunahin sa mga binabantayang kaso dahil naman sa malimit na nagiging biktima ang mga bata o yung mga minor de edad at walang kalaban-laban o hindi nila kayang protektahan ang kanilang sarili. Ayon pa sa ahensya, maninindigan ito para sa kabataan at mga nanay at mga pamilya na tiyak na nahihirapan sa likod na rin ng naturang mga issue. Maalala, mga kabombo, na ang Department of Social Welfare and Development ang naging katuwang ng Philippine National Police sa pagligtas sa dalawang individual na umano'y matagal nang nasa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound at hindi pinapayagang umuwi sa kabila ng pag-aalala ng kanilang mga pamilya. Ayon pa sa tanggapan, nakabantay din ito sa nagpapatuloy na kumprontasyon sa pagitan ng mga supporters ng Kingdom of Jesus Christ at Philippine National Police sa lungsod ng Davao.